Taga Mindanao din to, huwag mo kalimutan.
Taga Mindanao rin. Taga Mindanao siya.
Indonesia, taga Mindanao siya.
Saan sa Cotabato?
Hindi naman talaga sa Cotabato, yung city lang sa
<laughs> Muslim din siya, taga Zamboanga.
Ah, saan sa North ka o South?
Indonesia ako.
Ano nga ba yun?
Apa kabar?
Asan na yung donut nyo? Pabukas ng donut nyo.
Ano ba yung North?
Itu yang saya pikiran dia, saya nggak Indonesia.
Yung palabas siya, yung like parang ganyan.
<laughs> Hindi ka na siya Indonesia.
Hi.
Ah, hindi.
Hi.
Sa Sugusud ata, City.
Guwapa kaayo, no?
Hindi.
Hindi.
Sister, come on.
Alam mo yung Dalican?
Konti lang kasi bawas sa akin ng kape.
Ah,
Baka part yun ng mga kuwan. Palabas lang yun siya ng Cotabato.
Saan yung ano mo, baso mo, lagyan natin.
oo.
Pero part siya ng Cotabato.
Ate, ate.
Oh, part siya ng.
May isa pa dito ta.
Like GenSan, may part din ng Cotabato.
Nasa akin.
La huti sawa-sawa hina kulo badan huti hina.
Oo, pero hindi sa ano.
Parang north lang siya.
Huti hina sawa-sawa badan huti wat moya.
Parang kami din, south o north lang.
Michelle, saan sa'yo?
Andito.
Ilagay mo na sa'yo kasi ito na.
Zamboanga del Sur, may Zamboanga Norte.
Ito sa'yo.
Parang ganun din.
Hi from Mindanao, from Buluan, Maguindanao.
Vlogger siya, tapos hindi ko inaakala.
Maguindanao.
Please follow my
Maguindanao ka?
Maguindanao.
page and my YouTube channel is Noraisa.
Kasama ko kasi sa bahay, Maguindanao.
Ah,
Yun.
Majikan tayo ba?
Hindi ko inaakala na makakita rin ako ng kapwa ko dito, vlogger.
Pero sa town siya, ay kwan siya, sa town sila, malapit sila sa town.
At siya ay sumasahod ng mga idol. Pakipollow na lang siya.
Cotabato.
Pakipalo po.
ah, town.
Noraisa S. Upam.
Yun.
Sila sa town, sa
Magbakas ka lang doon at sure,
Ah, sa town.
malapit sa town.
babalikan kita.
Ayun.
Ah, malapit sa town.
Isang vlogger na sumasahod na, so nagkita kami dito sa isang Estiraha na maraming tamar.
Ano nga yun, una ng Peña Francia? Isa, amin sa unhan siya na doon.
At ang aming mga amo, mga idol, ay
Limutan ko kung anong lugar yun.
La زين كويس.
magkakaibigan pala. Ayan.
Nakapunta kasi ako ng Cotabato, kaya
Di sana panas. Yang kamar satu panas.
Ini mati.
may kilala ko doon. Ah, ano ba?
Sa Cotabato?
Kasi tita ko.
Maranao ka? Tausog.
Tausog. Yung tita ko kasi nakapag-asawa ng Marana, ay Maguindanao.
Ah,
Kaya nakapunta ko doon.
may kaibigan din ako na ano, ay sa
Doon sa Peña Francia.
sa
Peña Francia.
yung auntie ko, yung asawa niya, ano, Tausog
Tayeb!
Akin na yan, iisa natin lahat doon sa takure.
din. Tapos yung pamangkin ng, parang pinsan ko rin yun.
Ito ba yan?
Pamangkin ng ano, nakapag-asawa rin ng Tausog.
Where's to Ben? Ay, where's to Ben? Sa Zamboanga.
Sa Jolo Sulu?
Ay, sa Jolo Sulu eh.
Ayos man.
Yung tatay ko kasi taga Jolo Sulu, yung nanay ko taga Zamboanga.
Ah.
Thank you.
Ba,
Pero ngayon, nasa Jolo na sila. Ako lang yung pinanganak sa Zamboanga eh.
Ang ganda ko dyan.
Kaya naiiba sabi niya. Bakit ako naiba?
Margo.
ما أعرف.
Michelle, bigyan mo nga to.
Don, don, don.
Bigyan mo nga to, nanghihingi.
Bima. Ah.
You want?
يسوي أنت يسوي أنت ما شاء الله.
Well, thank you.
Halo.
شكرا.
Malamig.
Tawaran berapa itu? Hah? Tawaran berapa itu? Hmm.
Kailan walang asukal to.